Lasing ba nang naganap yun?
Hindi naman po, nakainom lang. Alam naman po namin sa isa't isa yun. Then ako, feeling ko po nun, parang sabi ko, kung ibibigay ni Lord na makabuo, mas maganda kasi doon pa lang sa time na yun, kung nangyari yun, malaki na sana yung anak namin ngayon.
Ah, so meron kang intensyon na sana makabuo.
Opo, may intention talaga kasi gusto ko po talaga magka-baby kasi natatakot po talaga ako sa realidad po ng buhay ngayon, natatakot po talaga akong tumanda ng ganito. Kahit sinasabi po ng iba, gusto mo rin naman pala mag-anak, bakit nagbakla ka pa, bakit mahaba pa buhok mo? Hindi sana nag-itsura pa lalaki. Hindi naman po ako naapektuhan dun, pero ang gusto ko po talaga magkaanak. Kasi lahat po ng mga kapatid ko may mga pamilya ni.
Ah, ikaw gusto mo talaga yung matatawag mong iyo, sariling iyo.
Opo, iyo. Tapos may long time partner ako na may assurance ako na mahirap tibagin basta-basta yung makakasama ko.
So, not necessarily siya yung i-imagine mo na magkakaroon ka ng pamilya.
Opo. Hindi po sa kanya ako nai-imagine ng time na yun.
Ah, oh.
May nakarelasyon.
May nakarelasyon pa po kasi ako mga ibang lesbian bukod sa kanya.
Lesbian, hindi straight na girl.
Hindi po. Ganyan po itsura niya rin po ganyan.
Ah, nai-inlove ka sa ganong itsura.
Hindi po ako basta-basta nai-in love.
Na-attract ka.
May attractive po ako ng mga lesbian, lalo na kapag ka sa inuman. Tapos, pag naging ka-close mo na, pakikitaan ka po ng mga effort-effort, ganun. Doon kasi ako nang bumabase sa effort kasi po, laging nasa isip ko, yung taong gumagawa sa akin nito, parang hindi kayang gawin ng lalaki sa akin.
Ng straight.
Opo, ng straight na lalaki. In general po, hindi po ako nagja-judge sa kapwa ko LGBT, pero napakahirap at napakamaraming ginagawa ang mga lesbian na hindi kayang gawin ng mga tunay na lalaki.
Tunay na lalaki.
Yung para pong kulang na lang, buhayin ka na. Meron naman po mga straight na lalaking ganun, pero hindi po lahat. At bihira lang po makatagpo ng ganung tao.
Si Apple, kanina pa nangingiti eh. Para na kinikilig ka sa mga statement ni
Kasi po alam niya
Hindi, ah.
Kim.
po yun sa sarili niya dahil minsan niya po ako na parang binubuhay niya ako. Wala po akong trabaho noon, pagkain ko sa kanya. Doon po ako naano sa kanya.
Oh.
Nagkasakit ako, binibili niya po ako mga gamot.
Talaga.
Mm.
So ikaw ba, hindi ka ma-attract kay Kim kung hindi siya nakaayos babae?
Na-attract po ako sa kanya nung nag-inuman kami nun. Yun na po, na-attract ta's nung nagkaroon may nangyari po sa'min, sobra po akong natakot nun. Kasi nga first time ko sa lahat, eh, yun, eh.
Ah, siya nakauna sa'yo.
Opo.
Oh.
Unang-unang kinuwento ko lang yun sa best friend ko na masaya ako na kinakabahan, hindi ko rin alam sa sarili ko kung tutuloy ko ba yun.
Oh.
Kasi may ano po nun, eh, kakahiwalay ko lang dun sa karelasyon ko na 8 years.
Oo. Okay,
Hanggang sa nagtuloy-tuloy.
Parang ako po kasi naging comfort zone niya sa breakup na yun. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy po. Kaso nagtuloy lang ng ilang months kasi nga po, yun nga po yung discrimination. Parang nagdadalawang isip pa siya kasi nga, ayun na, nalalaman na ng mga tao, ng mga kapitbahay, ng mga kalugar.
Takot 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 ako kila sa mama ko, gano'n.
masyado kayong dumepende sa diskriminasyon ng iba.
Opo. Ako, kung ako tatanungin, hindi ko po iniintindi yung ibang tao. Siya po talaga ang naging apektado.
Tama. Naapektuhan ka, bakit? Kung nakakarinig ka ng mga ganun ngaw-ngaw na mga kapitbahay, bakit?
Po kasi hmm. Opo. Takot po talaga ako kasi parang hindi ako talaga sanay, hindi pa ako komportable na yung Nung kami magkasama, nagkakasama po kami pero parang hindi pa rin ako komportable.
So, pag sa kalye, noon, 2015, nagsasama kayo,
Opo. Kunyari naglalakad.
Opo, pero hindi po.
ayaw niyo nag-holding hands?
Naglalakad po kami sa kalye pero hindi sa kalye namin, lugar namin.
Sa kalye nila.
Nagkikita lang po kami, kunyari nagkita po kami sa isang gano'n.
Oo, sa isang lugar. Kunyari sa monumento, ganun po.
Gano'n.
Dumalayo po sa amin. Doon po namin nagagawa yung mga ganun. Pero yung sabi mo sa mismong lugar po namin na alam namin kilala kami.
Okay.
Hindi po.
Oo. So, noong 2015, si Kim ang una ni Apple. Kailan kayo ulit nagkita?
Sometimes may sumasali ako ng mga contest, nagkikita po kami. Alam mo sa sarili mo kapag ka may kurot pa eh. Halimbawa, nagkita po kami ng ex ko. Alam mo kung talagang mahal ka pa rin o hindi eh.
Oh?
Siya po kasi inahanap-hanap niya pa rin ako eh. Gumagawa siya ng paraan sa mga barkada niya para makontak ako kung nasaan ako.
May effort.
Mhm.
Opo, may ano pa siyang ganun.
Ano yung mga klase ng effort na ginagawa mo?
Makiki-text po ako sa kaibigan ko, makikipagkonsintihan ako na pwede magkita kami minsan, ganyan.
Oh.
Siya naman, payag din naman po siya. Mabilis din naman siya mag-response.
Nung nagkita kayo ulit, anong year ito?
Nagkikita po kami madalas, pero hindi po kami yung as in nag-uusap bago mag-lockdown po ng 2020.
Opo, iyon na.
Sabi ko sa sarili ko, eh gusto niya akong makita, gusto niya akong makasama ng mga ilang araw kasi nga bawal lumabas. Ay di nagka-bonding na po kami, nagsama na kami hanggang sa inuwi ko na po sa amin.
Inuwi mo siya?
Opo, nung pwede nang lumabas, nagulat mama ko kasi nung time na yun wala pa kaming anak.
<laughs> Tapos?
Ang dala lang namin isang unan, isang electric pan, doon kami sa mama ko muna. Nung nagsisimula kami hanggang sa may trabaho po siya noon. Pwede na ulit kasi magtrabaho po noon, lumuwag-luwag na yung pandemic. 4 years po siya sa guard, SM Manila, minsan sa SM San Lazaro. Tapos, nung time na yun, nandun na po kami sa mama ko, sabi niya sa akin, parang hindi ako komportable, parang naninibago ako kasi nga, syempre, first time niya makasama yung pamilya ko, ganyan. Gusto ng mama niya mangyari, umuwi naman kami sa kanila. Eh di pinauwi po kami sa kanila, dun na po nag-start lahat.
Hmm.
Dun na po ako nakatira sa kanila, dun na rin po ako naghanap ng trabaho. Hanggang sa nakapasok ako ng Shopee, tapos nagkaroon ka po siya. Tapos nung nanganak na po siya, kasi sabi ko sa kanya, wala namang problema, makisama ako. Pero mas gusto ko po kasi nakabukod para makapagpundar din po kami ng gamit, makilala mo pa halos yung isa't isa.
Oh. So, anong nangyari? Nagbumukod kayo?
Opo.
Opo.
What year?
2022 po.
Bumukod kayo kasi naka, ano na siya, nabuo na, lumabas na si baby.
Opo. Opo. Opo.
Oh, so, ang hirap nun.